Yun! Tara guys, samahan niyo ako. Gala tayo.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Tara, samahan niyo ako. Punta tayo ng Bunga View Deck Can-avid.
Yon!
<laughs> Ang Bunga View Deck guys ay located sa Sitio Bunga, Barangay Malugo, Can-avid.
Welcome to Can-avid!
Yon! Welcome guys sa magandang bayan ng Can-avid. Yan no? Ang linis at maganda guys no?
Hey, arani na kita. Tapos na kita. Ah, maliko pa. Tapos na kita. <laughs> Nilapos na kita. Nilapos na kita. Ito dito pagliko.
Ha?
Ito pagliko dito, nilapos na kita.
Dahil first time namin pupunta ng Bunga View Deck, hindi namin alam ang daan papuntang Bunga View Deck. <laughs>
Okay, lumampas tayo. <laughs>
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
There are the things.
Para sa mga first time na pupunta pa lang ng Bunga View Deck, ay type nyo lang yung Bunga View Deck sa Google at ituturo ni Google yung direction papunta sa Bunga View Deck Can-avid. Yon! Nandito lang tayo sa Bunga View Deck Resort. Tara, pasok na tayo. Siyempre guys, merong entrance fee. Sa overlooking, yung 3 to 10 years old, tag 15. Yung 11 years old above, tag 30 pesos. Pag mag-overnight ka, yung 3 to 10 years old ay tag 30 ang bayad. At yung 11 years old above, tag 50 ang bayad. At sa swimming pool naman, swimming pool area, yung 3 to 10 years old, tag 50 ang entrance fee. Yung 11 years old above, tag 75 pesos ang entrance fee. Pag mag-overnight, 3 to 10 years old ay 75 pesos. Ang 11 years old above ay 100 pesos. So ang pakay namin dito guys ay yung overlooking. Doon kami kakain. Wala nga palang bayad yung cottage pag nag-order kayo ng food dito sa kanila.
Bye-bye! Inasal pansit with drinks.
Minute rice, take waray pa.
Sige, one rice, one lock. Duha na lang ito. Super meal nga inasal pansit with drinks.
Inasal, pansit with drinks. Oo, te. Tapos, solo order nga fries.
Dahil tapos na tayong umorder ng pagkain, tara, akyat na tayo sa overlooking nila.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Hingal reveal guys pagkatapos umakyat ng ganong kataas. <laughs> Bago kami nag-ikot-ikot guys, nagpahinga muna kami at kumain. Tara, kain tayo.
So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
Dahil tapos na kaming kumain at alam kong bitin na kayo at gustong-gusto nyo nang makita ang view dito sa Bunga View Deck. Eto na, ipapakita ko na sa inyo.
It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Tara, akyat pa tayo sa mas mataas na view deck nila.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Yan guys, oh, ang ganda ng view. Solid talaga dito guys, sulit. Ang hangin pa, nakakapagod lang umakyat. <laughs>
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
Ang sarap dito guys mag-relax. Amazing ang view, perfect to pang weekend getaway. Sobrang refreshing ng view. Pwede ka rin dito mag-videoke at magtagay-tagay pero huwag kang masyadong uminom kasi baka pag uwi mo, gumulong ka pababa. <laughs> Perfect to para sa mga nature lover. Siyempre sisilip rin tayo sa pool site nila. Yan guys, oh, ang ganda no. Gusto ko sanang maligo kaso wala akong baon na damit eh. <laughs> So paano ba yan guys? Tatapusin ko na ang video na to. Sa mga hindi pa followers ng Facebook page ko, huwag niyo kalimutan mag-follow, mag-like, mag-comment at mag-share. Mag-comment na rin kayo kung saan gusto nyong next gala natin. Okay?
Ibig kong malaman ang inyong tirahan. Nais kong makilala ang tatay mo't nanay. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.